So, magandang araw mga kasandan Pet Tips, mga kasandan Loft. Andito na naman po ang Sandan Pet Tips para magbigay ng tips para sa inyong mga alagang pet, no? Siyempre, ga, uh, sa araw na to, ang gagawin natin ay maglalagay na tayo ng mga uh, ring code o mga singsing ng ating mga alagang kalapate, yung mga pasisiw natin, yung mga gagawin nating mga warrior na sa soon, uh, magiging pangkarera natin. Uh, siguro, uh, itong mga pasisiw natin ngayon ay gagamitin natin sa North Derby, no? North Derby na karera ng mga kalapate, no? So ito nga, ipapakilala ko sa inyo ang aking mga Y B. Hindi ko pala sila mapapakilala kasi wala pa nga pala silang mga pangalan, no? So tayo na lang ang mag-iisip kung ano ipapangalan natin sa mga bago nating pasisiw. Tara, let's go! So ito nga mga kasandan, mga kasandan Loft, mga kasandan Pet Tips. Ito yung nalagyan ko na, nalagyan ko na to ng mga singsing eh. Yan, ito mga nalagyan ko na to ng mga singsing. So ito yung second clutch natin. Ayan, no, nalagyan na natin yan ng mga singsing. So commercial commercial ring lang yung ilalagay natin. Ayan, ayan na yung mga singsing. So hindi ma ma ma-focus, sorry. Yan. Basta yan, P H A, no? Com ring lang ang gagamitin natin ngayon kasi mga experiment experimental pa naman natin to mga ano, mga eksperimento pa naman natin to mga uh, sisiw na to, mga hindi pa naman natin subok yung mga galing nila, pero may mga linyada yan syempre. So siyempre sa pag-aalaga na lang natin talaga gagalingan, no? Yun nga sabi ng iba, kahit maganda yung linyada mo, kung hindi magaling yung pag-aalaga mo, so baliwala. So yan, no, may singsing na rin to. Yan. So ito yung second clutch natin kasi ito yung first clutch niya, na yun yung magkapatid. Yan. So wala pa rin yung pangalan mga kasandan Pet Tips. Tulungan nyo naman ako kasi hindi ako makaisip ng mga pangalan nila kasi ang dami na rin nila, no? So yan, ito yung mga sisingsingan natin. Itong anak ng Vanden Broucke. Yan. Yan. Ito yung Vanden Broucke. Vanden Broucke natin. Ito yung male at ito yung female, no? Yan. So yan, mga wala pang singsing yan. Mga wala pang singsing. Sisingsingan natin ngayon. Ayan, oh, kita nyo ha. Wala pa yung singsing. Yan, oh. Ayan, oh, wala pa mga singsing, oh. Oh, tsaka yung isa. Ayan, medyo malaki na ano. Sana magkasya. Pero may mga technique naman tayo dyan. Siyempre, if ever, magkaroon tayo. Ayun, oh, ang ganda, oh. Oh, ano, puti yung ano, puti yung ano nila, yung flight nila. Ayan, oh. So, ito naman yung nasa baba, yung dalawa. Okay, sara muna natin to. So, ito, oh. Ito pa yung dalawa. Ito naman yung Dirty Harry. So, dirty na rin yung pugad natin. <laughs> Ito yung Dirty Harry bloodline. Ayan, ayan yung Dirty Harry. Yan. Oops, yan. Yan yung Dirty Harry natin. Yan.
Tapos ito yung malaki nating babae. Laki niya, no? Uh, club ring. Yan. Yan, subok na rin niya. May ito, medyo magulang na to. twenty seventeen pa to, pero nakapagbuga pa siya ng inakay, no? So yun nga, tara, let's go. Pag ano tayo, magsisingsing na tayo para sa mga warriors natin. So ayan, game. So una, syempre kailangan meron tayo mga ring na gagamitin. So apat yung lalagyan natin ng singsing. So ayan, ito yung mga number. So kailangan lagi magkasunod. Uh, mas maigi na laging magkasunod yung number para meron tayong palatandaan na sila yung dalawang magkapatid, no? So ang gagamitin natin si seventy-four at si seventy-three para dito sa anak ni uh, ang pangalan nito, anak ng Vanden Broucke natin, itong seventy-four at seventy-three. No, ayan, seventy-four at seventy-three gagamitin natin. Com- commercial ring lang to. Yun nga, sabi ko nga, hindi pa tayo magka-club ring kasi susubukan pa natin yung mga bloodline nila, no? Siyempre, mahal din yung mga club ring ng, siguro mga club ring nasa mga two hundred plus yan, two hundred plus, mga ganun. Depende yan sa club eh. Ito, yung club nga namin, meron silang promo, one hundred twenty lang per ring, no? So, hindi pa rin tayo kumuha kasi nga susubukan pa rin natin yung bloodline kung magagaling ba o siyempre yung uh, pang long distance, yung matatalino. Siyempre ganun talaga, kailangan natin munang uh, trial, trial and error muna tayo ngayon, no? So walang problema naman diyan, kaso nga lang, sabi ko nga kanina, uh, pasok na siya sa ano, sa O B, sa O B category, sa kahit sisiw pa siya, pagka umidad siya ng kaunti, hindi na siya pwedeng isali sa mga uh, Y B kasi naka-comring lang siya. So uh, talagang so declare na siya talaga na O B kahit O B kahit na Y B pa siya kasi nga naka-comring lang siya. So hindi siya pwedeng sumali sa mga ganong kategory. So yun nga, gagamitin nat-, gagamitin natin si seventy-three at si seventy-four. Siyempre, uh, ito naman in case na hindi kasya, no? Gagamit tayo ng ganito para pampadulas do sa paa. Yung petroleum, no? Pwede ring langis. Ah, meron na tayo nitong vlog eh, yung ginamit natin na oil para dun sa ano, yung vlog natin na uh, nagkabit tayo ng singsing dun sa African Lovebird, no, sa mga Alps. So yan, ito naman yung gagamitin natin dun sa uh, Dirty Harry, yung seventy-nine at saka eighty. So yun nga, wala pa mga pangalan yung mga sisiw natin. So yan, tapos magre-ready rin tayo ng isang papel.
at ballpen. Kasi dito natin isusulat yung mga ring number at saka yung mga ring number ng mga alaga natin. Tapos isama mo na rin dyan yung kung kailan sila pinanganak, kung kailan na hatch, kung kailan na, na basag yung, ah, nabasag, kung kailan lumabas sila sa mga itlog, no? Para may palatandaan ka na rin ng edad nila kahit naka-comring lang sila, no? So yan, tsaka ballpen syempre. So game. So gamitin, kunin muna natin tong isa. Ayan, ang ganda niyan guys, oh. Diba? Parang ayan, oh, puti yung ano, ay itim din, blue. Blue bar kasi blue bar yung ano, yung magulang. So may halong puti, no? Ganda, may halong puti, oh. Yung ganda, no? May halong puti. So ako kasi pag naglalagay ako ng singsing, pwede naman yan kahit saan, kaliwa o kanan, no? Kaliwa o kanan pwede. Pero ako kasi usually ginagawa akong singsingan yung kaliwa. So sa kaliwa ako naglalagay ng singsing. So gagamitin na nga natin si seventy-three. Sabihin na natin si seventy-three, itong maliit. Yan, kasi malaki yung isa, si seventy-three. So ganito lang naman yan. So kuha lang pala tayo ng pangsuksok, no? Wait, kuha tayo ng pangsuksok. So ito guys, kumuha tayo ng pansuksok kasi may technique din tayong ginagawa syempre, no? Para hindi tayo mahirapan sa pagpasok ng singsing, no? So yan, sa kaliwa, kunin natin yung kaliwang singsing, ah, kaliwang paa. Yan. So siyempre, linisin muna natin ng konti, ng bahagya. So ayun nga, kinuha na natin yung kaliwang paa niya. Tapos susuksok natin si seventy-three, no? Siyempre dapat kailangan nakatayo, ganyan. Para pagka tumayo yung, yung ibon, eh kitang-kita yung number, no? Madali siyang makita. Huwag mo ibabaliktad na ganito, no? So kailangan nakaganyan. So yan, pasok na natin dito. Medyo maliit pa pala yung ano niya, no? Pero sakto lang to, sakto lang yung age niya. Siguro nasa, ano to, five, ano na to, five days o six days. So yun, no, sakto, no? So pagkalusot mo ng ganyan, no? Pagkalusot mo ng ganyan, ito yung mga sinampay natin. Kaya lang, ayusin ko nga muna itong mga sinampay. Lilipad. So ayun, no? Pag naisuksok mo na yung tatlong daliri, yan, yung tatlong daliri. So hilahin mo na ng paganyan. Pag may nakita ka ng awang dito, ito yung awang doon, para masungkit natin yung uh, hinlalaki o hintataba ba yan, hintataba. Sorry ha, yan. Hilahin mo lang yan ng paganto. Yan, o yan, di lumusot na. So yan, possible hindi na siya pwedeng matanggal. Matatanggal pa rin, pero kailangan lagi mo lang i-check dun sa may nest niya, sa may pugad, para nababantayan mo kung natanggal ba nung nanay o natanggal nila, kakagalaw, no? So yan na.
Yan. So next naman natin yung isa, yung kapatid niya. Ito medyo malaki-laki na to. Ayan. Oh, may mga puti-puti din sa pakpak, no? Ang ganda, no? Ayan. So same lang din, hindi pa ako naglalagay ng petroleum kasi kaya pa naman. So ayan, gamitin na natin yung seventy-four. So pag ganito na ulit. Bilisan natin kasi may dalawa pa. So kinuha ko lang yon. Tapos lusot. Yan. Oh, sakto pa, no? Hindi natin, hindi tayo gumagamit ng petroleum. So ganun pa rin. Susungkitin mo lang dito. Yan, kita nyo. Yan, sinungkit ko lang siya tapos hila. No? Okay. Ito medyo masikip, di na siya matatanggal siguro. Yan na. So ibalik na natin doon. So ito naman yung anak ng dark, ng dirty. So ito yung anak ng Dirty Harry. Yan. So ito na yon. So gagamitin naman natin si eighty at saka si seventy-nine. So sino ba mas mali-, mas malaki? So mas malaki to. So gamitin natin si seventy-nine dito sa mas maliit. Ang gaganda rin nito. seventy-nine. Yan. Siguro matatanggal pa to kasi masyado pang maliit, no? Usually dapat naglalagay na nito mga five days, six days, gano'n, no? one week. Depende, depende sa laki ng ano. Kasi pagka masyado malaki, hindi na makakabit, mahirapan na. Pero kaya pa naman kung may, yun nga, petroleum. So, ganun pa rin, same process. Oh, ganyan pa rin. So, sana hindi matanggal ako. Possible, matatanggal to. Pero sige, check lang natin. Basta lagi ko nga, sabi ko nga sa inyo, babantayan nyo lagi doon sa pugad. Da, ano, ah, time to time kung natatanggal. Kasi time to time din yung paglaki nila agad, no? Tama ba? Nasa kaliwa ba yun? Okay. Sa kaliwa. So, dito rin. Gamitin na natin si eighty. So, kaya magkakamali na mabaliktad, ha. Yan. Maingay ba yung aircon? So, i-noise canceling na lang natin yan. So, ganun pa rin. Same process. Ito medyo malaki na kaya ano. Yan. So, yun. Ganun lang kasimple. Maglagay ng singsing ng kalapate, no? So, yan. Yung mga susunod na mga ititraining natin. Meron na rin naman tayong ititraining yung first clutch nga nung nasa taas, no? So, yun nga. Ganun lang kasimple kung paano maglagay ng singsing ng kalapate, no? Yan. Meron na siyang palatandaan. Hindi na siya, kumbaga, kung mawala man, ang purpose ng singsing, kung mawala man, meron kayong uh, masasabing ring number na pwede nyong proof para madali nyong ma-convince yung nakakuha sa kanya na sa inyo yung kalapate, no? So yun nga, gaganda, no? So meron tayong anim, meron tayong aabangan na anim na mga kalapate na ititraining natin para sa North Derby, no? So abangan nyo sila. Yan, wala pang mga name yan, no? Pwede kayo mag-comment below para malagyan natin ng mga uh, future name yung mga alaga nating uh, kalapate, mga warriors natin, no? Okay? Salamat. So yun nga, no, nalimutan ko palang ano, hindi ko pala naisulat agad habang kinakabit. So kokopyahin na lang natin dito yung number nung para dun sa Dirty Harry. Dirty Harry. Yan. Sa Dirty Harry, ang number ng dalawang Y B natin ay two two A four zero five seven nine at saka si two two A four zero five eighty. Si seventy-nine at saka si, si eighty. Sa Vanden Broucke naman, uh, sa Vanden Broucke, so, lagyan na lang natin ng ganyan. Hindi ko alam spelling nun. Ang hirap ng spelling nun. Ganyan na lang, Vanden Broucke, palatandaan. Si, ano naman yon, si two two eight four zero five seven seventy-three at saka si two two eight four zero five seven four, no? Tama? Si seventy-nine, si eighty, si seventy-three at saka si seventy-four, no? So yun nga, meron na tayong palatandaan sa kanila. O, tapos mas maganda ilagay nyo rin sa mga account nyo, sa sarili nyo account sa Facebook o sa kahit na ano, para meron kayong uh, meron kayong backup, backup na code, no? So yun nga. So yun nga mga kasandan Pet Tips, mga kasandan Loft, medyo pinagpawisan ako doon, medyo kasi mainit, no? Ayan nga yung mga sinampay ng uh, aking mga anak, no? Yung mga damit nila. So kaya medyo magulo, no? So yun nga, uh, sana meron na naman ako naiambag sa inyo na onting kaalaman dun nga sa paglalagay ng singsing, kung paano tayo makapaglagay ng singsing, no? May onting technique din. So hindi nga natin nagamit yung oil, no? Pero siyempre pagka mas malaki na, imagine niyo kung mas malaki na yung sisiw na lalagyan nyo, kailangan kakailanganin niyo na gumamit ng mga ganito. Pero pag talagang malaki na, old na yung kalapate, um, talagang mahihirapan tayo, talagang imposible nang maikabit, sobrang sakit na nun. Kaya hanggat maaari, uh, mas bata, mas bata yung malalagyan nyo na inakay na ibon, no? So yun nga, uh, Lagi ako nagpapasalamat sa inyo sa suporta nyo sa SanDan Pet Tips. Ah, patuloy ang paglaki po natin. Napakasaya ko kaya maraming salamat sa inyo lahat sa inyong suporta. So ayun nga, ah, umiyak na yung baby ko doon sa loob. Kaya kailangan ko na po magpaalam. So muli, ang uh, SanDan Pet Tips ay nagpapasalamat at laging sinasabi sa inyo na good day and good vibes from SanDan Pet Tips. Bye-bye.